Hello guys, good morning everyone. Dito pala tayo ngayon sa araw na ito sa S M. Kasi hinahanap ko kasi yung ano, yung Swatch station kasi nung nandun pa ako sa Macau, nakabili kasi ako ng Swatch. Tapos dalawa kasi yung Swatch ko. Sa tuwing maubos na yung battery, pupunta lang ako doon sa Swatch station. Tapos uh, ibigay ko lang yung relo ko. Tapos papalitan na nila kaagad ng battery na libre. Tapos sabi naman nila doon, pag umuwi ka doon sa, sa Pilipinas, pwede ka rin pumunta sa Swatch station. Tapos walang bayad kung magpalit tayo ng battery. So ayun na guys, ikot-ikot muna ako dito sa S M. Hinahanap ko yung Swatch station kasi maaga pa kasi, yung iba kasi hindi pa sila nagbubukas ng ano, ng kanilang ano ba, yung area. Yung iba naman nagbukas na rin, pero yung iba is hindi pa sila nagbukas. Kaya yung mga tao, konti lang, konti pa lang ang mga taong pumasok dito sa loob ng S M. So ayun na guys, may nakita pala tayong linya ng mga tao. Christmas tree pala dyan. Giant Christmas tree. Pwede kang magpa-picture pero kailangan mong pumila bago makapasok ka doon sa loob. <coughs> Hindi ka basta-bastang makapasok doon sa loob kasi may gwardiya. So ayun, may nakapasok na. Patapusin muna yung nag, ano, nagpicture doon sa lo-, sa loob, doon sa giant Christmas tree. Pagkatapos nila, iba na naman ang papasok. So tingnan nyo, ang ganda talaga no ng Christmas tree. Tapos ang ano pa niya ba, taas na taas talaga yung Christmas tree. Tapos ayun na guys, yung mga tao, pumipila na rin sila, naghihintay na matapos yung nandoon sa loob. So ngayon, nagtanong-tanong na rin ako kung saan ba banda yung ano, yung Swatch station kasi malaki kasi ito yung S M ba. Kaya ikot-ikot muna tayo, tanong-tanong kung saang banda. So ayun, may nakaturo na rin sa atin na ano, doon daw banda yung Swatch station. Tapos ano lang, ah, ikot-ikot lang ako hanggang sa mahanap ko na rin ano, yung Swatch station. So ayun guys, hindi pa masyadong maraming tao sa mga oras na ito. So ito na nga, ito na, nahanap ko na rin yung ano, yung ano, Swatch station. So dito lang pala sila nakahilera, may Timex.
Ano pa ba dito? Ito, so, ito na guys, yung at Swatch Station. So, ibibigay ko na rin kay ate yung aking relo para mapalitan niya ito ng bagong battery. So, ayun na guys. So, ayun na. Papalitan na niya yung battery. So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.